Isa sa inaabangang tampok ng Traslacion ang pagtatagpo ng imahen ng Itim na Nazareno at ang imahen ng Our Lady of Mount Carmel na kung tawagin ay Dungaw o La Mirada. Sumisimbolo ito sa pighati ng isang ina habang pinapanood ang anak na may buhat na krus. Si Dennis Principe sa detalye.
Isa ang Plaza del Carmen sa mga lugar na dinadaanan ng Traslacion. Pwede rin sa San Sebastian Church. Dito matatagpuan ang Minor Basilica at Parish of San Sebastian kung saan matatagpuan ang imahe ng Nuestra Señora del Carmen de San Sebastian. Dito magtatagpo ang imahe ng Itim na Nazareno at imahe ng Our Lady of Mount Carmel. Dungaw o La Mirada ang tawag sa ritual na ito na isa sa highlights ng Traslacion. Taimtim ang ritual sa Dungaw kung saan nananahimik ang lahat ng kasama sa Traslacion at pansamantalang inihihinto ang pagpupunas ng panyo para magdasal. Sabi ng ilan, ang Dungaw ay reenactment ng pagkikita ng ina at anak sa Way of the Cross. Pero ayon sa San Sebastian Basilica Conservation and Development Foundation Incorporated, ang Dungaw ay representasyon ng respeto sa pagitan ng hari at reyna ng Quiapo at pangunahan ang pagdarasal ng mga deboto. Pagpasok ng 1900s, inihinto ang Dungaw o kilala rin sa tawag na La Mirada Rites sa hindi malamang dahilan. Pero muli itong binuhay noong 2014 at noong 2016, opisyal na inaprubahan ng Archdiocese of Manila ang ritual at mga dasal na gagamitin sa Dungaw. Ang imahe ng Nuestra Señora del Carmen de San Sebastian ang kauna-unahang imahe ng Our Lady of Mount Carmel sa Pilipinas na dinala ng Spanish Recoletos sa bansa noong 1618. Noong August 18, 1991, opisyal na tinawag na Queen of Quiapo ang Our Lady of Mount Carmel. Ayon sa San Sebastian, ang ritual sa Dungaw ay simbolo ng pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Panghikayat ito sa mga deboto na ipagdasal ang maayos na biyahe ng imahe ng Itim na Nazareno patungo sa kanyang destinasyon. Dennis Principe para sa Bayan.